Ba, nag-uwi na yun.
Hindi yan, oh. Andito yung motor ni Pare Michael.
Bagay, imposible naman, ano?
Naiwan dyan? Oo.
Yan, malamig yan. Ice tubig. Napagalitan pa ako niyan eh. Kakain daw siya, wala siyang mainom malamig. Sinalin ko siya.
<laughs> Yun lang.
Kunin ko muna yung manok.
Ha?
Yung kay Jake, kunin ko muna yung manok.
Ah, sige.
May binibigay si Jake sa akin manok.
Sige, kunin mo dun.
Para tumagal-tagal din.
Ano sabi?
Puta, nahilo ko hanap ng gamot. Daming gamot. Kin tatlong, tatlong klase.
Layo. Napadpad kami sa ano, City Hall.
Hindi, may mer Mercury naman sa tapat yun, di ba?
Yun nga, yun. Hindi, wala nga daw doon. Ano, fifty milligrams yung na ano, eh, twenty at saka ten lang ang meron doon. Kanila.
Ano, dagdagan mo pa yan? Wala. Ano?
Kaalis lang ni Badong.
Uwi na? Alis na?
Hindi, kakaalis lang. Naghanap ng ano, ng, ano ba yun?
Nang?
Pulutan. Hmm. Hinihintay nga kayo eh.
Ay, nandun pa rin si Dudong.
Nakalabas na? Okay na?
Binili ko na lahat ng gamot niya. Baka sabihin, nakakaya naman, di ba?
Sino yan, Kel? Kel?
Ito ang sinama mo din na.
Oo, oh, putang ina, babali namin likod namin. Tarantado pulot. Ganda pa naman ng gwardiya. Okay lang sana kung natawanan ng gwapo yung gwardiya eh. Babae.
Paparin pa ako.
Ang ganda, ang ganda pa naman yung, ang ganda pa, ang ganda pa naman yung gwardiya.
Nagawan pa ako, trespassing ako. Putang ina, mamatay pa ako. Hindi na. Kape.
Timpla ka ron. Timpla kay Ate Peng. Papakwenta ko bukas yan.
Tipeng. Kape nga, Tipeng.
Ewan ko sa'yo. <laughs>
Timpla. Oy.
Ano yun? Okay, okay na ang poison.
Isang timpla.
Okay na. Pag nagreklamo sila ron, magkakapera pa sila eh.
Ah, isang timpla.
Ha?
Kami.
Nagreklamo sila ron, magkakapera pa sila.
Kami lang.
Makapera pa sila?
Oh.
Oh, kasi ano yun eh.
Marami yung pagkain, hindi lumabas dun sa resort eh.
Bukas na kay na ano kami.
Oo nga.
Hindi kami nakalimutan. Ano ng problema eh.
Ma, hindi na makakapera. Kawawa naman yung karinderya.
Ito, di ba nga, hindi mo ba alam?
Ha?
Wala. Uy, sa cellphone mo.
Sa, sa mahal na ng baboy na.
Uy, cellphone ka pala.
Ang binaba mo kanina, ano? Ilang sako lang. Tatlo?
Tatlo. Ako nga mismo umano noon, bumaba noon, kay hilong-hilo na.
Sigurado yung pre.
Oh?
Magbababa siya ng isa, sabi niya magpapapawis na lang ako kasi
Kita niyo cellphone ko? Wala yung cellphone ko.
Ha?
Wala yung cellphone ko.
Baka tinago ni mama.
Asan ba si Ma'am Belen?
Andiyan sa loob. Wala namang...
sabi nga ni, ano, ni, sabi niya to, magpapapawis na lang daw siya, baka mamaya na, na ano lang, kinulang lang daw siya.
Oh.
Putang ina, magbababa na, pang-apat, ay hindi, siguro, isa, dalawa. Ah, tama, dalawang hagdan. Pagbaba niya pa lang ng, pang ano lang, humakbang lang siya ng apat na, ano, hakbang. Puta, bumagsak. Putang ina, sabi ko, ano yun? Nakita niya nagkalat doon? Siya na yung bumagsak doon.
Oh. Oh.
<laughs> Oo, kaya tinakbo ko na. <laughs> Wala na eh. Hilo-hilo na eh.
Hirap yun.
Tangina. Kay Michael to ha? Ano yan? Kay Michael to. Yung kami lang ako. Ikaw, vlogger ka na naman ba? Ba ah?
Ha?
Vlogger ka na naman.
Wala akong pang-upload eh. Hindi ako makabidyo pag ano.
Ba't may F B, may F B page ka na at saka mayroon kang ano, YouTube channel?
Oh, meron.
Tingin?
Channel lang.
Yawa. <laughs> Hindi nga.
Ah, eh, channel.
Patingin nga.
Awa Vlog T V. Oo nga. Meron na nga.
<laughs> Lakas mo na naman ah.
Oo nga.
Hindi nga.
Oo.
Anong pangalan mo doon?
Wala, Awa, Awa Vlog T V.
Awa?
Awa Vlog T V.
Awa Vlog T V.
Isang taon pa lang ako nag ano.
Ay, isang taon pa lang.
Mahirap eh. Bago mga monetize, mga tatlong taon. Mga tatlong taon.
Isang taon talaga. Tsaka kailangan, pagdating sa pagbablog, kailangan ano, medyo may halong ka, kalokohan talaga.
Oo.
Sa katarantaduhan.
Hindi, sa Oppo.
Tamo sa ipot-pot.
Hindi sa Oppo. Walang kalokohan yun sa Oppo.
Sa?
Mas, yung sa Oppo, walang kalokohan yun. Masilan yung Oppo eh.
Ah, sa O.
Yung ibang cellphone, talagang ano yun.
Ay, tabi ka! Nag-chat ako kay Michael, nasa baba na ako eh. Hinila ko talaga siya, putang ina, bali na, bahala na mabalian siya eh. Ginanon ko talaga yung kamay. Ina, inangat ko yun siya, ginanon ko sa hagdan. <laughs> Putang ina. Tapos pagbaba namin, sakto nandun sila lahat, nagkulong-kulong sila doon. Ako na kinakain ng mga yun. Tinulungan ka agad ako. Yung makulit pagkwenta, tinulungan ka agad ako.
Oh.
Ano nangyari? Ah, bigla na lang na ano eh. Bumagsak eh. Tumawag ka agad ng ambulansya. Una, una, pinapunta muna sa ano, sa,
Hmm.
pinunta muna sa ano, clinic. Pagpunta sa clinic, doon na, hiningan, hiningan ng ano, para maipalipad kagad, kumbaga mag, mabigyan siya ng statement ba?
Hindi, kailangan talaga yun.
Statement. Ayun, nabigyan ng statement, eh, siyempre, doktora ang nagpasa eh. Hindi na sila makaano dyan. Kasi doktora na pa, nagpasa eh.
May sarili kasi yung doktor niya. Bawat school may sarili ng doktora.
Ayaw pa ako pagbigyan ng, kukunin ko yung tricycle, ayaw pa kung ano, anuhin. Putang tao na.
Doon?
Kel, yung susi ko, Kel!
May matigas pa.
<laughs> Susi ko pala.
Sa akin ba yung susi mo?
Yung isa.
Tinatakbo mo yan, ibig sabihin may susi ka.
Sabi mo nga lang eh.
Binigay ng gwardiya.
Hmm? Sobrang pagmamadali ko, nakalimutan ko yun.
Binigay ko na sa'yo.
<laughs>
Hinahanap na ako ng bunso nga. Hinahanap na ako ng bunso ko ngayon.
Nararamdaman mo na?
Nangala, lawi, lawit talaga yung ano ko, dila doon sa akyat.
Taas. <laughs>
Hindi, hindi mahirap sa pag-akyat eh.
Hmm.
Yung ano, ay ano, pagbaba, hindi mahirap. Pag-akyat.
Pag-akyat lang.
Taka na, halos sirain na ni Bisaya yung motor eh.
Ay, tao.
Gago si Joel to.
Hiningal nga ako.
Hal halos sira,
Grabe.
Pabili.
halos sirain niya yung motor eh. Nagtataka kasi namamatay-matay. Taka na, nilubak-lubak niya.
Bawi na lang ang susunod.
<laughs>
Camel, camel po. Isa lang.
Ano na nangyayari?
Tag-isa.
Ngayon, ngayon lang kami naka biya, biyahe kami.
Gabi.
Ngayon lang kami natapos ang gabi.
Saglit lang yun, kung di nagka-problema si Tom.
Hmm.
Taka na, di tayo inabot ng alas singko, di ba?
Kaya nga.
Unti-unti lang yun. Kaya-kaya na yun. Sabi nga namin, tatapusin namin alas tres eh. Oh, natapos nga.
Tapos, natapos siya.
Kailangan sa lo, kailangan sa Lunes maaga siya tumatawag.
Sino?
Doon. Sa school.
Saan pupunta siya? Iba daw?
Oh. Nangingi ng pulutan kay ano?
Kay Lani?
Hindi, kay yung kilala niya.
Kay Lani?
Hindi.
Bili na lang tayo dyan kay Brando.
Nangingi ng pulutan yun. Wala daw sa pulutan eh.
Saan ka na pwede ba mangingi? Kumuha na lang kayo kay Brando, ginamit niya yung pangalan ko dyan. May utang pa nga sa akin yan.
Mamaya magalit siya.
Tawagin natin do, batak tayo do.
Pagpatanggal na ng pagod. Gabi na natapos.
Isang bote pa, tapos isang bote pa, uwi na tayo ba ya?
<laughs>
Eh, isang bilog bote pa eh.
So, okay na.
Hindi, diyan ka, tatagay ka, diyan ka nakaupo, di ba? May lupa to. Ang layo ng binila namin ng gamot.
Saan?
Ikot dito, hanggang doon.
Munisipyo.
Tapos balik uli, punta dito.
Hindi, sa ano, ang bili ka talaga doon sa ano, Kalentong.
Munisipyo.
Munisipyo, wala.
Mercury.
Ay, oh, yung kanto ng papuntang Bumatay.
Bye.
May upuan tapos upo sa
Minsan ko na nga lang matawag. Nagkaganon pa. <laughs> Pagkain.
Kaya ako. Ay, pulutan yun eh.
Kainin mo na.
Pagkain, nadali ko pagkain.
Pagkain din eh. Kainin mo na.
Puta, patay ka rin.
Lagyan mo ng suka.
Inano ko na nga eh, hindi ko na nga kinain eh.
Lagyan mo ng suka.
Bakit ano nangyari ba niya?
Kasi iba na yung lasa eh.
Ano ba kinain nito?
Masarap ng pagkain eh.
Ano ba yung pinaka... Pinakain mo na, punta na hospital pa.
Masarap ng pagkain eh.
Putang ina talaga buhay.
Oo nga.
Parang, parang dumaan na, dumaan pa kayo dun kanina ah.
Kaya nga.
Trabaho ah.
Nasa lubong ko pa yata mga to.
Pahinga kami, sa jeep kami.
Tinawagan ko sila alas dose, mag alas dose, di ba?
Ako na.
Wala ko na namin lahat. Pagdating doon, sige, talian nyo muna.
May narinig kayo na ambulansya na nung napakalakas. Putang inang yun, grabe mag maneho yung hayop.
Eh, binatali.
<laughs> Ganun-ganun kami, oo. Oh, tamang kapit ako eh.
Moy, kunin mo eh. Tipeng sa akin, Tipeng. Bukas na, Tipeng, ha?
Sabi ko, puta, hindi ata kay, hindi ka ata mamamatay dito sa allergy to. Mamamatay ka, mamamatay ka sa
May kalamansi pa tayo, pare.
Ha?
maneho nito eh.
May kalamansi pa tayo.
Hindi, si Ate Ping may kalamansi.
Tipeng, may kalamansi ka? Pabili ako. Sa rep mo, kahit dalawa lang.
Ayun, suma... Ayun, nap, napag, napag ano na kayo nun.
Ano, tingnan mo doon, kung hindi ako
Napagtrabaho na kayo nun.
Hmm. Pagtao na kami. Trabaho na kami. Kaso nga lang, yung pag, kung kailan magbababa na kami, doon, doon, doon siya ano eh. Bali, bali ano eh. Bali, kumbaga, nakatat, nakatatlo na ako ng upat, akot eh. Pinaupo ko muna siya kasi dahil nga sa, ano, parang, parang ano, hilong-hilo siya. Hilong-hilo siya eh. Di na, di na nga maintindihan eh. Puta, pagbalik ko, puta, kala ko tatay na.
Lugi.
<laughs> Ang bilis tumanda eh.
Kulubot niya na mo kayo, no?
<laughs> Gumanon yun dito. Ay, ko kala ko, tangina, kala ko, matanda na, hindi maintindihan. Kulubot eh.
Ano sa sa bayan nila? Hospital ba?
Hindi na, bahay na.
Nasa bahay. Nasa bahay na.
Hmm.
Hmm.
Pero yung, pero yung ano niya, yung intake niya, yung parang dapat, kailangan tanggalin ata yun eh.
Gulat ako pag send niya ng picture eh.
Ewan ko ba't di tinanggal nito? Alam ko babalik pa rin talaga siya dyan eh.
Hmm.
Lat ko nga eh.
Ano sabi ng mama niya?
Poison kasi yun sa ano, pagkain.
Wala naman din magiging ano sila.
Nadali na, nadali yung kasama namin sa ano, paghahakot na ng ano, paghakot ng papel. Kumain kami na poison siya. Na hospital sa ano, na hospital siya.
Malupit yung pagkadali talaga.
Kaya inabutan kami ng gabi. Grabe. Dito na lang, dito na lang yung ano, vlog ko, idol. Bye.